Alam nyo ba na isang itlog ng dinosaur ang nadiskubre sa Guangzhou, Southern China? At ang espesyal dito, meron pa itong embryo ng dinosaur sa loob na napreserba. Ito ang pinaniniwalaang itsura ng toothless theropod dinosaur na pinangalan ng Baby Yingliang. Taong two thousand pa nadiskubre ang itlog, pero hindi agad nalaman na may embryo pala sa loob nito. Tinatayang nasa animnapu't anim na milyon hanggang pitumpu't dalawang milyong taon ang edad ng embryo ng dinosaur.
Uh, ayon sa pananaliksik ko, uh, napakapambihira lang nung ganong itlog ng itlog ng dinosaur. Kasi ang uh, karamihan kasi yung mga itlog ng dinosaur ay wala na, mga laos na eh. Kasi panahon pa yun ng ano eh. Basta panahon pa ng Hapon yun eh. Eh ngayon, buti na lang dito sa Pilipinas, mayroon pa palang natitirang itlog ng dinosaur. Kaya sana sa mga nakakakuha, nakakuha ng itlog ng dinosaur, sana alagaan nilang mabuti. Baka sakaling mabuhay pa, para kahit papano eh mapalago natin yung ano, yung mga dinosaur dito sa Pilipinas.
Sa larawan na ito, makikitang malapit na sanang mapisa ang itlog. Alam nyo ba na ang posisyon ng katawan nito ay halos katulad rin ng mga manok at ibang ibon ngayon habang nasa loob pa ang itlog? Sa wikang Ingles, ang tawag dito ay tucking posture.
This posture was suggested to help um, the bird stabilize when they try to crack the eggshell um, using its beak. So, and this behavior has long been thought unique to birds, but now we see evidence in our fossil.
Ayan po, napakaswerte ko lang po kasi sa dami-rami ng bumibili nitong itlog na to, ako po yung nakabili ng itlog ng dinosaur na ito. Siguro po, uh, isasama ko na po ito dun sa manok ko, papalimliman ko na lang po ito. Baka sakaling mabuhay pa. Ayan po sa mga nagtatanong kung gusto nyo pong bilhin yung itlog ko, pinipresyon ko po ito ng isang milyon hanggang dalawang milyon. Kasi ako lang po yung merong itlog ng dinosaur na ito.